Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Christopher Canoy at shout out kay Marlon Agbuya.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nang makitang tumakbo si Zia, agad na tumayo si Zia Wei na kinakabahan, "Ate, hindi, hindi pwedeng Aaron. Anong problema?" Nagmamadali ding tumayo si Pangolin. Si Zia Ran looked so serious. Halatang mali ang sitwasyon. Si Zia Ran ay hindi nagsalita at nakasimangot. Hindi niya alam kung ano ang iniisip niya. Ilang sandali pa, tinulak niya ang katawan ni Aaron pataas, at pagkatapos ay hinampas siya ng diretso sa likod. Sa pagkakataong ito, mas humigpit ang mga kilay ni Zia Ran at halos magkalok ito. Paano nangyari ito? Bulong ni Sister Zia Wei, at tumulo ang kanyang mga luha nang marinig ni Zia na umiiyak ang kanyang mga nakababatang kapatid na babae. Muli niyang inilagay ang Aaron sa kama, sabi, hindi siya mamamatay. Napatingin si Zia kay Zia ng mahigpit, halatang hindi siya naniniwala dito ngayon. Kailan ka ba niloko ng kapatid ko simula pagkabata? Pagkatapos kumain ng napakaraming table task sa Phoenix Island, hindi siya maaaring mamatay, ngunit buhay pa siya. Pagkatapos ay kinurot niya ang kanyang dalawang daliri at inakay ang Seda Jinning na iyangat ang kanyang ulo mula sa paa ni Han Sanchen sa hangin. Huminto ang kanyang kamay at tumalikod at naglakad palabas ng bahay halos habang tumatakbo si Zia palabas ng pinto. Umubo rin si Han Sanchen at dahan-daang iminulat ni Zia Wei ang kanyang mga mata ang kanyang upuan sa isang putok, ngunit hinayla ang sugat dahil sa labis na puwersa. Liu Mei ay bahagyang kumunot, ngunit ang panggalan sa oras na ito ay sumugod sa Aaron's side. "Aaron, ikaw ay gising na." Ang Aaron ay nasa sabik at masaya, at tumingkayad sa tabi ng Aaron, saan ito tumingin pabalik sa bubong, ngunit ito ay napakakakaiba ay labis na nasugatan at ikaw ay nakoma. Sa kabutihang palad, humingi ng tulong si Zia Wei sa kanyang kapatid. Kagabi, umulan ng malakas ang nyebe para isara ang iyong katawan upang hindi kumalat ang pinsala. Ngayon, niligtas ka niya ng pills, sabi ni Pangolin. Zia Wei. Nakaramdam ng guilt si Aaron nang marinig niya ang pangalan. Nang lingunin niya, nakita niyang dahan-daang dumarating si Zia Wei Kiang na may sakit at ngiti. "Salamat." Pagtingin kay Zia Wei, pilit na ngumiti si Aaron at nagpapasalamat na sinabi niya, "You're welcome, Kuya Aaron."
At saka, ang kapatid ko ang nanakit sa iyo, natural to save you, sinaktan ako ng ate mo. Si Aaron ang nagsorry. Nagsorry si Aaron. Aaron kuya. Okay, okay. Pinutol sila ni Pangolin at malungkot na sinabi, ano ba ang pinaglalaban niyo? Kung gusto mo talagang magsorry, magsorry ka sa akin. Halos magkatitigan sila ng walang hiyang lalaki at napalingon sa isa't isa at ngumiti, pinakain lang ni ate, marami kang panlunas sa lahat. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Mas maganda ang kapaligiran, mabilis na nagtanong si Zia Wei tungkol sa Aaron. Tumango ang Pangolin, oo, Aaron, ano ang nararamdaman mo ngayon? Shit, ang walong babae kanina lang. Hindi, si Zia Ran ay nakatingin sa katawan mo, ngunit nakasimangot siya at umalis ng walang sabi-sabi, isang salita, wala bang problema? Pagkatapos ay kinaladkad pa ng Pangolin ang katawan ni Aaron upang tumingin sa kaliwa't kanan sa takot na may mali sa kanyang hitsura. Nang marinig ni Aaron ang kanilang sinabi, bahagyang naramdaman ni Aaron ang kanyang katawan at napakunot ang noo nito. Hindi ba? Bulong ni Aaron. Sa pagkakataong ito, malaking mata na talaga ang Pangolin at Xiaowei. Ang isa ay gayon, at gayon din ang dalawa. Paanong hindi tayo magugulat? Shit! Aaron, halo-halo ka ba? Sabi mo, huwag kang ganyan sa, nag-aalala kami sa'yo. Sabihin mo kung anong problema mo. Lukot pa rin ang mga mata ni Aaron. Maya-maya, tumingin siya sa likod, tumingin sa kanyang dalawang tao, at sa wakas ay nakabawi. Ito ay medyo kakaiba, ah. Nagkatinginan sila, mas tanga. Pagkatapos noon, direktang tumayo si Aaron mula sa batong kama, at pagkatapos ay mabilis na naglakad palabas ng bahay na bato. Nagkatinginan sina Pangolin at Zia Wei at nagmamadaling lumabas. Hindi nila alam kung ano ang ginagawa ng Aaron. Sa oras na ito, nakatayo si Aaron sa pintuan, marahang itinaas ang kanyang kamay at tumingin sa kanyang palad na may bakas ng pagdududa sa kanyang mga mata. Sa sumunod na segundo, bigla siyang humakbang ng kabayo at biglang ginalaw ang kamay. Sa unang tingin, kahit ang tanga ay alam kung ano ang gusto ng Aaron sa oras na ito. Ang Pangolin ay umungal upang pigilan ito, at si Zia Wei ay masyadong nababalisa, ngunit ang dalawang tao na nagmuni-muni sa oras na ito ay halatang mabagal. Umabot sa kanyang lalamunan ang mga salita, at itinulak ito ni Aaron sa kanyang kamay. Bang! Sa di kalayuan, isang malakas na ingay lang, at isang bato ang nabasag bilang tugon. Natigilan sina Pangolin at Zia Wei, na sumugod pa lang sa Aaron. Hindi ba nasa ilalim na ng selyo ng lupa ang Aaron? Gusto na ba niyang mamatay nang bigla siyang naglabas ng spell? Sabay-sabay silang tumalikod at tumingin sa Aaron sa tabi nila. Hindi ko alam kung bakit niya ginawa iyon. Kahit kailangan mong magpaliwanag, ibuka mo lang ang iyong bibig. Ano ang gusto mong gawin sa ganitong paraan? Naka-recover ba ang katawan niya, pero hindi sumabay ang utak niya?
Nang makita ang kanilang mga ekspresyon, hindi nagatubili ang Aaron. Habang nakatulala ang mga ito ay muling itinaas ang kaliwang kamay niya. Isang malaking bato sa di kalayuan ang lumipad kasabay ng uso. Sa isang malakas na ingay, bumagsak ang malaking bato sa lupa na may isa pang bato sa lupa. Hindi na napigilan ng pangolin. Pinindot niya ang kamay ni Han Sangki at sinabing, "Nababaliw ka na ba?" Tumingin si Han Sangki sa pangolin at umiling, "Alam kong sasabihin mo iyan, ngunit kung sasabihin ko sa iyo, pakiramdam ko ay biglang nawala ang selyo ng lupa sa aking katawan." Biglang nawala ang selyo ng lupa. Natigilan ang pangolin. Sa sumunod na segundo ay bumalik siya sa kanyang isipan at biglang tumingin kay Han Sangki ng seryoso, "Ano ang pinagsasabi mo? The seal of the earth is equivalent to acres. Hindi ito maaalis ng ganoon kadali. Halos may kasamang buhay ng isang tao. Paano?" Kumunat ang noo ni Zia Wei. "Alam kong hindi ka rin naniniwala. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala. Kaya naman, ginagamit ko lang ang pinakadirektang paraan para patunayan ang kasalukuyang sitwasyon." Sabi ni Aaron. Tumingin ang pangolin kay Aaron at nagtaka, kung gayon hindi mo talaga nararamdaman ang selyo ng lupa ngayon. You've been released twice in a row, and you really can't feel it at all. Nang marinig ang positibong sagot ni Aaron, dahan-daang ngumiti ang pangolin pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, "Shit, totoo ba na maganda ang lumang kasabihan? Kung hindi ka mamatay sa isang sakuna, dapat may basbas ka." Hindi sumagot si Han Sanchen, at hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang kasalukuyang sitwasyon. Siguro ang mga pills na tinakbo ni Zia ay nagbigay sa iyo ng papel, naisip ni Pangolin, natatakot ako na ito lamang ang posibleng paliwanag. Umiling si Zia Wei, bagaman ang mga pills na ipinakain ng kapatid ko kay Kuya Aaron ay ang nangungunang pills ng pamilya Phoenix, gaya ng sabi ng kapatid ko, karamihan sa mga pills na ito ay healing drugs o gamot para palakasin ang pundasyon at linangin ang yuan. Bagamat bihirang yaman pa rin ang mga ito, hindi dapat makatulong sa pagtanggal ng selyo. Ngunit kung hindi dahil sa mga tabletang iyon, ano ang problema ngayon na hindi maramdaman ng Aaron ang selyo? Sumimangot ang pangolin. Umiling si Zia Wei, at hindi niya alam ang tungkol dito. Baka tanungin nito ang kapatid niya. The pangolin patted her head and looked at Aaron. Oo, di ba sabi ko sa'yo, tumakbo si Sia na nakakunot ang noo habang tinitignan ang katawan mo, mukha siyang nag-aalala at gulat na gulat, ganun ang reaksyon niya, baka may alam siya, bakit hindi natin siya tanungin? Tumango si Aaron, bagaman hindi niya talaga maramdaman ang selyo ng lupa, Mahalaga ito, at naapektuhan pa ang kanyang sarili, mabuti pang magtanong ng malinaw, nasaan ang ate mo, tanong ni Aaron. Sinabi lang ni Xia Wei na sumama ka sa akin, at nagmamadaling pumunta sa isang tiyak na direksyon sa likod bahay. Nagkatinginan sina Pangolin at Aaron at nagmamadaling sumunod. Storytelling Channel sa YouTube. Hinalungkat ko ang kwarto at kumatok ng matagal, ngunit walang sumasagot sa kwarto ni Zia Ran. Nang maguluhan ang Aaron at Pangolin kung saan napunta si Zia, lumingon si Zia Wei at nagmamadaling pumunta sa isang hilera ng mga bahay sa kanlurang bahagi ng likod bahay. Pagkatapos ay huminto siya sa harap ng gitnang bahay, hindi kumatok sa pinto, ngunit bumulong, "Ate, walang ilaw sa bahay." Kung hindi pumunta si Zia Wei dito, hindi akalain ng Aaron na may tao dito. Pumasok ka na, maya-maya ay mahinahong tugon sa silid. Magiliw na tumango si Zia Wei, dinala ang Aaron sa pinto, at pagkatapos ay marahang itinulak ang pinto. Sa langitngit ng kahoy na pinto, lumitaw din ang eksena sa bahay sa harap ng maraming tao. Bagamat medyo madilim ang silid, malabong makita ang mga kagamitan sa silid. May mesa ng Diyos na natatakpan ng pulang tela sa bulwagan. Sa mesa, dalawang estatwa ng bato ang nakalagay. Ang gitna ay ginto at ang gilid ay pilak. Ang dalawang katawan ay parang tao, ngunit ang ulo ay isang phoenix at ang likod ay may mga pakpak. Nakatingin sila ng diretso at may hiwalay na momentum. Mayroon ding apat na estatwa sa kaliwa at kanang bahagi. Kahit na walang gintong katawan at pilak na katawan, ito ay mas mahusay kaysa sa Katanji tanging larawang inukit. Ito ay parang buhay at makapangyarihan. Tumakbo si Zia na umupo sa nakaluhod na carpet sa harap ng dalawang Diyos, bahagyang nakasimangot, na parang may iniisip. Nang makita niyang maraming tao ang pumasok, bahagyang nag-isip siya at sinabing, ito ang ancestral hall ng pamilya ng Rosefinch. Lahat sila ay sumasamba sa mga ninuno ng Phoenix. Tumango si Aaron at Pangolin nang marinig nila ang talumpati. Ang gininto ang katawan ay ang inisyal na Phoenix, ang pilak na katawan ay ang Golden Phoenix, at may walo pang batang Phoenix sa kaliwa at kanan. Nagkita sila sa Water Moon Cave. Natural, magkakilala sila. Mabilis silang yumuko at sinamba ang dalawang ginto at pilak na estatwa sa gitna. Pagkatapos, yumukod siya sa mga elepante sa magkabilang gilid. Ate, ako, gusto lang magsalita ni Zia Wei. Tumakbo si Zia na iniunat ang kanyang kamay, ngunit pinutol ang mga salita ni Zia Wei. Bahagyang tumangala siya at tumingin sa estatwa ng kanyang mga ninuno, alam ko kung ano ang gusto mong itanong. Pagkatapos nito, tumakbo si Zia na ginalaw ang kanyang kamay at nagpalipas ng oras sa kanyang paanan, at tatlong tansong barya ang lumitaw sa harap ng lahat.
Panghuhula. Tila nga, ngunit kung ito ay dapat na panghuhula, hindi ito mukhang kahit saan, dahil ang tatlong tansong barya sa oras na ito ay halos hindi maisip. Anong klaseng panghuhula ito? Sumimangot si Zia Wei, ang salita ng langit ay isang linya ng panghuhula. Tumakbo si Zia na tumango, tama na, pagkatapos ay ngumiti siya ng mapait, pagkatapos ng isang aksidenteng nangyari sa katawan ni Aaron, nagmadali akong pumunta sa Ancestral Hall para sa panghuhula at nais kong makakuha ng paliwanag mula sa aking mga ninuno, pero, pagkatapos nun, umiling siya sabay buntong hininga. Zia Wei Mulan, paano naging ganito? Ano ang ibig sabihin ng hexagram na ito? Bahagyang sumimangot si Aaron. Hindi niya maiwasang makurious. Tumakbo si Zia hindi nagsalita. Sumulyap siya kay Zia Wei at halatang sinenyasan siyang magpaliwanag. Tumango si Zia Wei, tumingin sa Aaron at sinabing, ang Phoenix Heaven and Earth Divination ay isang espesyal na paghula ng pamilya Phoenix. Maaari nitong malaman ang tadhana, mahulaan ang hinaharap at suriin ang nakaraan. Mayroong 64 na panghuhula sa kabuuan. Ang panghuhula lahat ay kasama. Ang Chanzi Line Divination ay isang espesyal na divination sa Phoenix Langit at Earth Divination, ngunit hindi sa 64 na divination. Nasa Phoenix Heaven and Earth Divination ako, pero wala sa 64 na divination. Ang pangolin ay sumimangot at napakakakaiba, ito ay medyo kakaiba, hindi ba? Ano ang kinakatawan ng panghuhula na ito? What does it represent? Sabi nito ni Zia Wei at tumingin sa kapatid na tila ayaw magpatuloy. Napatingin sila kay Zia tumakbo ulit ng nakakaloko. Napabuntong hininga si Zia, paano ko sasabihin ang isang bagay na kahit ang aking kapatid na babae, na palaging malayang sabihin. Pag-usapan natin ang iyong pinsala. Tumakbo si Zia tapos at tumingin sa Aaron, ang iyong land seal ay hindi pa talaga naalis. Kaya lang, ang ilang mga himala sa panghuhula ay pinipigilan mo ito pansamantala. Ang prosesong ito ay hindi magtatagal. Sa makatuwid, kung sa tingin mo ay lahat kayo sa ngayon, ang land seal na darating anumang oras ay malamang na magbuwis ng buhay mo, hindi pa natatanggal ang selyo. Sumimangot ang pangolin. Tumakbo si Zia na tumango, oo, kaya hindi mo kailangang maging masyadong masaya. Ito ay sining ng panghuhula lamang. Hindi ko masasabi sa iyo ng detalyado. Pagkatapos noon, tumakbo si Zia at tumingin kay Aaron at ibinuka ang kanyang bibig, ngunit may ilang mga salita sa panghuhula. Masasabi ko lang sa iyo, handa ka bang makinig? Bago magsalita si Aaron, tumakbo si Zia ng mapait na ngumiti at sinabing, bagamat ayaw kong sabihin sa iyo, mahirap sirain ang kahulugan ng panghuhula.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po.
Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.